Unang salubong sa unang araw ng pasukan ni Aba, ito yung kaganapan namin umagang umaga pa lang, naggayak na nga kami at excited na nga si Abang pumasok. Siyempre, mamit din ang mga bago niyang classmate. Sarap din talaga pagmasdan, lalo na yung suot-suotan niya din talagang uniform, yung bagay na bagay din talaga sa kanya. Dito na nga kami sa may school, diretso na rin kami papunta doon sa may room niya. Kami naglalakad, si Aba naman pinagmamasdan niya ang itsura ng kanyang eskwelahan, pati na rin yung mga batang nakakasalubong niya. Habang kami naglalakad, pagmasdan yung mabuti ang mga nanay, napaka-supportive din talaga sa kanilang mga anak. Siyempre, isa na rin talaga ako dyan. Dito na rin kami sa labas ng room ni Aba. Mapapansin nyo, nakapila sila dahil isa-isa silang nilalagyan ni Teacher Joy. Ang cup sa ulo nila na nakasulat, First Day of Kindergarten. Ito yung kay sarap din talagang pagmasdan at lalo na yung kulay din nilang ito yung section nila, violet. Ito na nga, siya na nga ang nalagyan. Pagkatapos, habang ako'y naman dito sa labas, nagmamasid at pinagmamasdan ko lang din talaga yung mga ginagawa nila. Buti na lang din talaga eh nandito lang din talaga kami. Kasilip din talaga at nanunood sa kanila. Kitang-kita mo rin talaga sa mga mata nila yung saya at syempre ito yung unang salubong nila sa unang araw ng pasukan nila. Dahil sa susunod na araw, hindi na rin kami pupwede rito mismo sa labas ng room nila para manood at pagmasdan sila. Ito na nga kami sa may covered court, bang naghihintay ng oras ng uwian lang din nila. Syempre, sinilip-silip ko nga rin ulit sila sa mga ginagawa din nila. Heto na't nagpapakilala sila sa bawat isa. Ang sarap din talaga sa pakiramdam pag nakikita mong nag-e-enjoy lang din talaga sila sa ginagawa din nila. Pagkatapos, heto na nga, nagpapakilala na nga rin si Aba. Habang ako'y nanunood at pinagmamasdan ko lang din talaga siya. Dito pa lang din talaga marami na rin silang napag-usapan ng mga classmate niya at syempre si Teacher Joy. Silip-silip nga lang din talaga ang aurahan ko dito dahil hindi rin kasi pwede mag-standby din talaga dito mismo sa labas ng room nila. Dito na nga kami sa may covered court. Ang naghihintay lang din at ilang oras break na nga nila. Ito yung gustong-gusto din nila, yung kakain na din talaga. Sarap din talaga nilang pagmasdan. Lalong-lalo na na nag-e-enjoy din talaga sila sa ginagawa nila. Ito nga si Aba, busy-busy rin talaga sa kinakain niya. Siyempre, heto rin naman kami nakabantay at naghihintay lang ng oras para din sa uwian nila. Heto nga yung mga nanay na kasama ko rin noon doon sa may daycare. Pagdating dito, sila at sila rin talaga yung nakasama ko. Heto na nga, ilang oras na paghihintay, uwian na rin at nagkita na rin talaga ang mag-best friend na to. Hindi nga sila mag-classmate pero nung labasan, nako, na-miss nila ang isa't isa. Yung best friend ni Aba doon sa may daycare, si Zuri. Kalabas-labas pa lang ni Aba, nakaabang na rin talaga tong si Zuri sa kanya. Sulit-sulit na nga nila yung pagkikita nila at heto nga picture-picture daw sila. Siyempre, kaming mga nanay eh supportive lang din sa ginagawa nila. Sarap din talaga sa mata tignan at pagmasdan silang kinikilig na nga ang aming mga mata.
Heto na nga, palabas na rin kami ng eskwelahan kay dami-dami pa rin talagang papasok naman. Kami kasi yung mga second batch at meron pa rin pang last batch. Ito pa lang din talaga madami na silang mae-explore at syempre yung makikilala at nandun na rin talaga yung ni-enjoy lang din nila yung bawat ginagawa nila sa araw-araw. Heto na nga, habang kami palabas na, ang kanyang papay naghihintay na rin talaga sa kanya. Sobrang sarap lang din talaga sa pakiramdam na masaya siya at nag enjoy sa ginagawa niya. At di lang yan, lung lalo na may pastar pang sasalubong sa'yo. Yun lang, follow for more, bye!